Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa mga nag-avail ng ating product. Meron tayo ditong money oil. Pinalaki na po natin siya. Okay, marami po, hindi lang to sa money oil. Pwede po ito sa mga may sakit, may usog, may ano. Pwedeng pwede po yan. Kasi at attractions from aura, magkakapatid po yan silang lahat. Ito, money oil din po ito. Ito po ay para sa aura. Okay? Um, may parang kambal ito ni perfume. Kasi kaya niya rin pong mag-attract ng uh, love. Love and parang, alam mo, mananaginip, something iisipin ng person. Okay? So, yung, per, yung spray po natin, si Miley Tarot spray po ay available pa po yan, ha. Um, maraming salamat po sa mga kumuha. Malapit, malapit na po yan maubos. So, pang bad energy, aura, pang cleanse ng crystals nyo, yung evil eye, pwede po sa pillow, mananaginip kayo ng masama. Man- mananaginip pa rin kayo, pero pagagaanin niya po yun, okay? Diba example na parang may, may stress na paparating sa'yo, mananaginip ka, so parang mamomroblema ka, pero ang gagawin kasi ni spray is pagagaanin niya, okay? Bad spirit po sa bahay nyo, lahat naman po yan talaga ay meron pong mga nakatira sa bahay, okay? So, dispel anxiety and stress, at yung mga postpartum, yung mga may problema mentally, uh, ano natin, health. So, kailangan po yan, makakatulong din po yan sa inyo para ma-relax po kayo. Yung sleep paralysis po, ano, uh, yung mga natutulog na dinadaganan ng demonyo, pwede po yan, pwede nyo po yan gamitin, okay? So, yung mga bad luck na mga sumpa, ano, sinusumpa kayo ng kung sino-sino man, inggit, salitang masakit, salitang pangit, okay, yung mood, okay, pabago-bago yung mood ng person, o ikaw, pwede ka din, lahat naman tayo, di ba? So, lahat naman tayo willing natin matutunan or ma-change tayo, that's okay. Lahat naman tayo may kanya-kanyang attitude po, okay? So, kung gusto mong tulungan mo yung sarili mo, na sa tingin mo na parang moody ka, may problema sa'yo, pwedeng-pwede po yun. Kaya nga po yung anxiety at, at depression ay kasama po dyan, okay? So, tingnan natin kung anong energy ng person mo, ano kayang ginagawa niya. Okay, so, wait lang, ayusin ko lang yung cards. Nagulo kasi ng anak ko kanina. Okay, tingnan muna natin.
Ayusin ko muna para naman maganda. Kahit hindi po yan naka-reverse, kung may masama talagang message sa inyo, ay talagang lalabas pa rin yan. Okay, so no need po yan na reverse-reverse yung card. Okay, ayusin natin yung mga tarot reader. May iba hindi po nag-aayos ng cards. Kasi pinapaniw-, pan-, pinapaniwalaan nila kapag may reverse, ay yun talaga ang message or something. Eh tayo kung ano naman talaga yung lalabas na ano, yun talaga. Okay? Meron ako nakikita, laging naka-reverse yung mga cards niya. Bihira ang hindi. Ewan ko ba doon? Nag-i-spread data siya ng negative. <laughs> Okay, so tingnan natin kung ano yung energy ng person ninyo, okay? Ah, the Hierophant. Okay, si Hierophant. Medyo si Hierophant, ano, para siyang um, malungkot, na may something past trauma, or isang taong nakikinig sa payo ng iba, okay? Possible kasi yung bird na nandyan, nasa katabi niya, ay possible po na meron nag-advise sa kanya, nakikinig siya, yan, nag, uh, nakikinig, sinusunod yung payo, nakita nyo naman iba yung eyes niya. So, possible may past trauma yung person mo at nag-e-effect po yun sa ngayon sa presence. Ano? So, meron po kayong uh, five star. O, yung emotions. Masakit pala ito at malungkot kasi namimiss ka. Yan, hindi talaga yan maiwasan kapag yan na yung kalaban na. Yan na yung kalaban talaga. So, the King of Cups. Ayan o, oh, nakikita ko na mukhang gusto niyang bigyan mo siya ng chance, ano, bigyan mo siya ng pagkakataon. Maring mahal ka pa ng person na ito. Well, may sign doon na dolphin, nakita ninyo? May sign of dolphin. Mukhang may, ano siya, may swerte. Okay? May nakikita akong good luck sa person mo. Anything po na makikita natin sa ating everyday na ano, meron po yan, meron po siyang dahilan. Okay? May dahilan po yan mga boss ko. So, kahit number yan, kahit ano pa yan ang makikita ninyo, meron po yang sign. Huwag nyo po yan ipa sa walang bahala. Kunin nyo po yan. Two of feather. Para sa akin, feather to or something, ano. Medyo meron siyang option, naguguluhan siya. May taong nagbibigay sa kanya na, na nalilito siya. Possible kaibigan, parents, or uh, family. Sabihin na natin family o ano man. Medyo something ganon. Kung dalawang project ito, meron siguro siyang naka-deal ngayon na parang dalawang project, naguguluhan siya kung saan siya pupunta. Okay? May nakikita akong pag-travel, paglakbay. Um, sinisense ko kasi yung water na ano, may blessings din paparating, okay? Good to know yung mga long distance, namimiss kayo ng person mo. Ah, uh, may nakikita akong bagay nakatago sa person mo na, na inaalala niya yon. Okay? Um, five of, ano to? Five of Wands. Feeling ko ito yung parang, even na may balakid, even may meron nakastop, nakaharang sa kanya, parang may pagka-disappointment siya sa kanyang sarili. Okay? Nadi-disappoint siya, parang saan na ba yung galing ko? Saan na ba yung ano ko? 'Di ba? Saan na ba yung ganito ko? Parang, saan na, ano ba, ano bang, ano bang nangyayari sa akin? Samantala, ang dati ang galing-galing ko. May mga ganon siyang, may mga ganon siyang bagay na naririnig ko sa kanya. Okay? Well, kung ganun mag-isip yung person ninyo, tulungan ninyo. Ano, meron tong anxiety or something na overthink. Okay? Overthink eh, nalilito siya. Okay, sabi nga eh. Para siyang, ang sa dami ng, sa dami ng dumarating sa utak niya, hindi niya na kayang i, kung ano yung pipiliin niya. Okay? Para na siya naglalaro or something na chinichill niya na lang yung sarili niya, ano? So, Four of uh, Cups, okay? Yan, inuman niya, for sure naman, okay? Four of Cups, sabihin na natin na parang emotionally damaged siya ngayon. Nakikita niya yung parang meron siyang inspiration eh. Mahal niya kayo, gusto niya kayong mapaayos, or kayong, kayong lahat, gusto niyang tumulong. Four of Cups eh, may gusto siyang uh, patunayan sa inyo eh. At tingin ko meron isang taong magbibigay ng swerte sa kanya, mag-o-offer. Okay, may nakikita ako. Mukhang may tao, may, may taong paparating sa kanya, mag-o-offer ng something. Possible din na new beginning para sa person mo, I guess. Uh, Knight of Pentacles, sabi ko na nga ba eh. May tao, may ka-meeting ito, may gagawin, may lalakarin, possible. Kasi dalawang beses na. And tingin ko mag, um, wow, may sign. Meron tayong sign, May ang nakalagay. Okay? So, next year po yun. Hindi naman yung swerteng paparating na next year pa. But what I mean is, possible itong May na ito, um, very in- interesting na mangyayari. May sign tayo dyan. Lumabas si May. Okay? So, may interesting. Possible yung mansari nyo, kailan kayo nagkita, kailan nag-usap, kailan nag-sex, last sex, yung mga sign na ganun. Okay? Possible ikaw yan. Tingnan nyo yung mga chat ninyo kung yung May anong ginagawa nyong dalawa. Okay? So, ano to? two, four, six, eight, ten. Oy.
Oh, shy pa siya, oh. Pero ang dami nang nakukuha. Actually, siya yung, yung parang taong swerte, ano? Lahat nandyan na sa kanya, but something missing. Okay? May bisita, may meron tayong spoon nakikita doon, di ba? Yung sign natin kapag may spoon, nahulog, nalaglag, may bisita, babae o lalaki. So, ano bang tingin nyo dyan, babae o lalaki, di ba? So, yan, may bisita, mukhang ano, ah, marami siyang project gagawin, magiging busy ito. Good project ito sa person mo. Or travel, baka uuwi yung person mo. Possible nagpaplano kayo magpakasal, 'di ba? Possible, di natin alam kung anong mangyayari sa inyo, but in God's will, kung ano man lahat ng kahilingan nyo ay mangyayari yan. Ipagda-, pagdadasal natin, syempre. Okay? Pero nakita ko, meron siyang lakad, matutuloy naman ito eh. Uh, busog na busog siya dito sa May, oh. Na, na, natuwa lang ako kasi parang nakuha yung, yung attention ko ng May. Okay, so ano kaya yung gusto niyang sabihin sa'yo, ano? Na baka nahihiya lang itong person mo. Oh, nakita niyo, lumabas yan. So, yan ang kukunin natin. I hope that you can forgive me one day. Pusha. <laughs> Diba? Talaga, ang ganda ng message para sa inyo. Magkapatawaran na kayo. Patawarin mo na yung person mo. At sa mga taong nagpapatawad, yung patawad po ng totoo, hindi yung patawad na nagdadramahan lang kayo, yung mga may lamat-lamat na yan. Diyos ko, kayo lang po ang kawawa, mga bossing, di ba? Mga madam ko, kayo lang po ang kawawa kasi, alam nyo, kung magpatawad tayo ng totoo, malinis ang ating, uh, konsensya, malinis ang ating, uh, uh, haharap tayo sa person natin, magiging maayos ang inyong pagsasama. Kapag nagpatawad kayo ng plastic o anuman, eh, wala pong mangyayari sa inyo. Kung hindi, magkakaroon lang po kayo ng lamat. Diba? Kung nag-cheat yan, humingi ng patawad sa'yo, sorry, sorry love, sorry honey, o anuman, willing ako magbago. Pagbigyan nyo po ng pagkakataon. Like, especially ngayon, may sign. Kung magpaparamdam po yan, magpatawad na po lang, magpatawad na lang po kayo. Um, kung sa tingin nyo matigas talaga, nananakit, sinasaktan kayo, and don't be stupid, 'di ba? Para hindi siya bawian or karapatan nyo po na makuha ang, ang inyong, uh, ano ba, hustisya, 'di ba? Marami po tayong pwedeng tumulong sa atin. Pero maraming salamat po sa mga client ko na nag-message sa akin na yung mga asawa nila mabigat yung kamay dati, ay sorry, magaan ang kamay nila dati. Uh, nananakit, nananampal, hindi nagbibigay ng sustento. Ngayon nagbibigay na, hindi na daw sila sinasaktan at nakikipagbalikan pa daw sa kanila. Na- nakakatuwang basahin yung mga ganun, ano? Okay. So, I am grateful for the spiritual lesson. Okay? So, possible na parang nagbibigay ka sa kanya ng mga payo, ng mga, alam mo yon, na naalala niya yon. Naalala niya yon, yung mga message, yung mga salita ninyo, yung mga advice ng dapat nyong gawin, ganito, ganito, di ba? So, yun. Yun ang naalala niya, okay? Kaya pala dito meron tayong two of uh, feather. Ano, parang nalilito siya kung saan siya man. So, something memories, nakatingin siya, ano? Nakatingin siya. So, ano pa, ano pa? Spirit guide, bigyan niyo pa po sila. Please, yung kiligin naman tong nanonood na to sa akin. Okay, I wish things could be different. Oh, 'di ba? So, please, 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 bigyan niyo na sila ng pagkakataon. Feel ko talaga may isang tao na parang busilak yung puso nila. Gusto na nilang magbago. Gusto na nilang magpakatotoo sa inyo. Feel ko talaga meron. Kasi nakakakita ako ng luha. Uh, hindi lang siguro yan nag-pride. For sure, may mga, may mga pride na nangingibabaw sa inyong dalawa. Pero may nakikita po ako na parang uh, gusto nilang magbago talaga. Okay? So, dito naman tayo dumako sa inyong reading, mga madam ko, mga boss ko. Okay? Mga reyna ko. <laughs> Mga mahal kong, <laughs> ano, ano bang tawag sa inyo? Yan. Basta ang importante, mahal ko kayo. Kayo yung boss ko. Okay? Wag na mag-message sa akin yung mga social climber dyan. <laughs> Ay, naiinis ako. May mga nagme-message sa akin na maarte. <laughs> Ay, nako, kaloka siya. Marami. Alam niyo, magme-message lang kayo sa akin. Makikita ko na eh kung anong personality niyo. <laughs> Okay, sige, natutuwa lang ako. Maraming salamat pala sa mga tarot reader na nag-i-stalk sa akin. Nakikita ko kayo, mga girl. Yeah, may bakla pa. Okay, sige. Okay lang. Hindi, ano lang naman yon. Ah, maraming salamat sa pag-support sa channel ko. Maraming salamat po talaga. Nine of Pentacles. So, Nine of Pentacles. Girl, oh, tingnan mo. Diyos ko, day. Ano ba to? Hawak-hawak mo pa yung ibon. Stab- stability, lahat. Alam mo, paano ko ba explain yan? My God, ang ganda mo ko. Namumulaklak ka pa. Kum-, kumbaga, para kang flower na parang, alam mo yun, season mo ngayon. Yan, season na season mo. Okay. Sige. So, ano pa yung ano natin? Seven of Pentacles. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Ay, nako, ang ganda nito. Kinikilig ako. Yes, tapusin ko muna. Kumuha pa tayo. Tingnan natin. Kasi total reading nyo naman yan. Nakaka-intense yung reading nyo ngayon, mga boss ko. Okay. Oh. Hmm. Galing, ah. Lord, sana lahat maganda po yung reading. Please, Diyos ko po, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Ako po ay nakikiusap sa inyo. Okay. Hmm. Tama lang. Good job. Oh, very good. Okay, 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 okay. Sige pa. Ano yung Nine of Pentacles? Tingnan natin. Okay. Okay lang. Seven. Okay. Oh. Queen of Cups. Okay. Mm-hmm. Ah, okay. Sige. Napaka-intense. Dito sa taas, napaka-positive ng reading ninyo. Okay, Nine of Pentacles, Seven of Pentacles, Queen of Cups, and the Death, and Ten of Pentacles. Okay. Itong, itong araw na ito bukas, climb this reading. Okay? Meron, meron kang aanihin na something na gusto mo. Meron kang makukuha na gusto mo. Unexpected blessing, inshallah, ya Rab. Okay, ibigay sa inyo, pagkaloob po sa inyo. The Towers. Okay, the Towers and the Moon and Four of Wands and Nine of Pentacles and Eight of Pentacles. At Eight of Cups, sorry. Pagod na pagod, pagod na pagod na pagod na kayo. <laughs> May nanonood dito sa akin na parang gusto mong bawiin ng, hmm, nako, alam mo yon, yung, no, please. Huwag niyong isipin yan. Huwag kayong magpadala sa depression, sa anxiety niyo. Please. Kaya nyo yan. Tab, ano yun, tibagin ninyo. I-break nyo yung wall ninyo. Kung yung demonyong binubulungan kayo para gumawa ng ganyan, please. At wag na wag ninyong sasabihin sa sarili nyo na parang wala na kayong kwenta. Okay? Ganito na lang ba ako? Puro ganito na lang, ganito, o ano man. Puro, puro negative ito. Okay? Pagod na. May napapagod dito. Minsan naitatanong nyo yung, yung Diyos na, may pag-asa pa ba ako? O ganito na lang ba talaga ako? Ito, ito na lang ba to? Wala na bang mangyayari sa buhay ko kundi ito na lang ba? Grabe! Grabe yung mga pinagsasabi nyo dito. Pagod na ako sa buhay ko, pagod na ako lagi. Ako na lang lagi. Yan. Wala na kayong ibang nakita kundi ako. Even sa family, yun ang mga naririnig ko na sinasabi ninyo.
Grabe kayo. Grabe. Actually, hindi po madali sa inyong mga sitwasyon. Naiintindihan ko po kayo. Kung gusto nyo ng yakap ko, yayakapin ko kayo, ano? Kahawakan ko yung kamay ninyo. Alam ko pong maraming nahihirapan po na, especially ngayon, mga O F W, mga long distance, gusto nyo makasama yung pamilya ninyo, hindi nyo nakakasama kasi kailangan nyo magtrabaho. Yung mga gusto nyo makasama yung anak ninyo, hindi nyo nakakasama kasi kailangan nyo magtrabaho. Nakapagtapos yung mga anak ninyo, wala kayo sa stage, wala kayo sa lahat kasi hindi kayo basta-bastang nakakauwi. Pero, maging bilib kayo sa sarili ninyo. Tandaan ninyo, hindi makakaapak ng entablado ang anak ninyo kung hindi dahil sa inyo. Yun po yung pagmamahal. Yun yung pagmamahal na ibinibigay ninyo sa anak ninyo. Yung pagmamahal na nagsasama nga kayo pero hindi mo mabigay ang gusto ng anak ninyo or matustusan yung tamang ba sa bata or ano man yung gusto nila. Hindi yun po pagmamahal. Hindi ko nakikita yon. Hindi po ako proud sa mga nanay na ganon. Totoo yan. May mga client ako na nag-aalaga sa nanay, walang trabaho. Pinipilit ko po talagang hanapin nilang sarili nila. Totoo yun. Walang corona para sa mga, uh, housewife. Wala po. Baboy po ang tingin nila sa amin. Um, mababa yung mga housewife. Totoo yan. Mababa ang tingin nila sa atin. Hindi tayo, hindi sila proud sa atin na kaya nila nating magtrabaho ng walang sahod. Kaya nating magtrabaho ng walang bonus. <clears throat> Hindi sila proud sa atin, naging, uh, ano ba yung, naging, ano ba yung accountant pa tayo? Pagkakasyahin yung mag, maliit na pera. Diba? Grabe, hindi sila proud yung mga ganon. So please, mga madam ko, mga boss ko, huwag kayong ma-offend dito yung mga housewife dyan na, na nasa bahay lang. Um, tama na yan. Kung kaya niyong kumilos, kumilos kayo. Okay? Humanap kayo ng diskarte na nakaya niyong hanapan, gawaan niyo ng paraan. Alam ko pong mahirap din maghanap ng trabaho, maghanap din ng business na walang puhunan. Pero manalig kayo sa Diyos. Maniwala kayo kapag ang Diyos ang nag-miracle or nag-magic talaga, ng himala, nagbigay ng himala, talagang mapapawaw ka na lang. Anyway, wag niyo masyadong saktan yung sarili ninyo kasi may the tower kayo eh, masyado kang malungkot. Okay? Kapag ngayon wala kang trabaho, sabihin mo, be patient sa sarili mo. Next year, Lord, bigyan niyo po ako, buksan niyo po yung pintuan para sa akin. Para naman po makahanap ako ng trabaho. Huwag po kayong tumigil sa pagdasal.
Gaya ng sabi ko, pagkagising pa lang, ayusin yung kama, dapat malinis ang bahay. Pulido, ilalim ng kama, bawal po yan madumi. Okay? Bawal po yan, dapat malinis. Ayun, nakita nyo naman, di ba? Yung nagpalinis ako ng kama ko, napakaano, di ba? So, kasi mag-New Year na po, kailangan nyo na po mag-general cleaning ng bahay ninyo. Magpapintura na po kayo ng puti. The best po ng pintura ng bahay is puti. Hindi po kung ano-ano. Okay? Yung kortina po, doon po tayo babawi sa mga color na gusto natin. So, i-search nyo muna yung mga pampaswerteng color, malas na color nyo. Hindi po lahat na swerte yung tao sa red. Okay? Ako, hindi ako swerte sa red. Kasi earth sign ako, susunugin ako ni fire sign. So, please, maging ano kayo, i-search nyo po yon. Anyway, bago po mag-New Year, sana ay kayo magpa-reading. Lahat po ay magpa-reading muna kayo. Kumuha na kayo ng mga money attractions natin, bracelet, pang, pang-spell ng money natin. Maraming salamat po sa nagpaalaga, okay? Sa mga humabol ng money spell, maraming salamat po. Good. <laughs> Yung mga iba, wala pang January, nakakapera na sila. Nabawi na daw nila yung mga pinangbayad nila sa amin. Na, grabe, nakaka-overwhelm po. Maraming maraming salamat po talaga. Okay, so please, eto, uh, may nakita ako mukhang magta-travel kayo. Okay, magta-travel. Kung hindi, kung hindi kayong dalawa mag-asawa, possible siya o or ikaw. Okay, may pag ano, meron nag-o-offer sa'yo ng kasal. Okay, may something. Kung hindi po kasal, maybe mamaya bukas may magsisex. <laughs> Okay, uh, wag na kayong malungkot. May paparating din na swerte sa'yo, may makukuha ka na parang gustong-gusto mo ito. Okay, pinapangarap mo bahay, mukhang makukuha mo yan, mga madam ko. Okay, so maraming salamat po. Ano pa ba yung gusto ko? Baka makalimutan ko. Anyway, ito po ang aking Facebook account. Kung gusto ninyong mag-message sa akin, magpa-tarot, or magpa-reading, ayan. Ayan po ang aking Facebook account. Maraming salamat. Uh, ito po ang kanyang August three, seven hundred eighty-nine, kanyang react. Yan po ang cover. Huwag po kayong malito, ha. Yan po ang aking cover, June four, four hundred eighty-eight. Meron po akong dalawang backup account pero wala pong magme-message doon. Okay? So, maraming salamat. Okay, maraming salamat po sa lahat ng tumulong uh, sa atin at naniwala. Ano, maraming salamat po sa mga nagbigay ng gift, ng regalo, dagdag bonus po yan sa amin, sa mga tauhan ko dito. Maraming maraming salamat po ay uh, dumarating naman po sa kanila mga binibigay ninyo. Kung binibigyan nyo po yung mga tauhan ko dito. Okay, maraming salamat po sa pagmamahal din sa kanila. Lalo na yung mga face-to-face ko, nagdad-, nag-, nagdadala sila ng pasalubong. Maraming maraming salamat po talaga. Yung mga gift, nako, hindi ko na maisa-isa kayo kasi baka mag, mag, <laughs> magselos yung iba. Maraming salamat po.
At yung mga client ko na private, ano, uh, okay lang naman, huwag kayong magtampo. May mga lumalantad na client ko. Okay lang yun, rinerespeto ko yung iba na na hindi, may nag-message kasi sa akin na komo hindi siya, hindi siya nagpapa, ano, pero mahal na mahal niya po ako. Huwag kayong mag-alala nga, mag-alala yung mga client ko na hindi nagpapakita. Okay? Um, hindi, wala po tayong sapilit, sapilitan dito. Okay, so magbasa lang tayo sa ating mga natulungan. Hello ma'am, kamusta po kayo? Maraming salamat po sa lahat ng tulong mo sa akin. Hindi ko po ito mababayaran po talaga. Bawing-bawi ko po ang binayad sa inyo. Kakaiba po talaga kayo, ma'am. Tunay po talaga kayong angels. Blessing in disguise po talaga ang nangyari sa akin, ma'am. Maraming salamat. At pagdating naman po doon sa asawa at nanay niya, asawa ko at nanay niya, napansin ko po mukhang malaki ang nabawas po. Hindi na po sila masyado sa, hindi na po nila ako masyadong ginugulo. Maraming salamat, ma'am, sa pagtulong mo sa akin. At yung asawa ko mukha pong nag, malaki ang pinagbago. Okay, ingat po kayo and maraming salamat. Okay? Yung mga na-spell dyan, kung sa tingin ninyo na hindi nyo alam kung, yung, kung anong gagawin, mag-reading muna tayo kasi kailangan natin salain yan. Okay? Mga ano pa, yung mga swerteng gusto ninyo, pampaswerte, paalaga, pagpaalaga or ano man, kung ano man yung fit sa inyo, mag, magtanong lang kayo sa akin. Okay, na-acid na naman ako. Sige po, ingat po kayo. Bye-bye.